Oh, good morning guys. Mao na po ni akong kuanon oh. Sari. Sari sa baboy ba. Laman loob sa baboy himuon ko ni og sari. Mahal ba kay ni sa kutsa guys. Tag two hundred kapin ang kilo ani, i-sliceon pa ni nako. Sliceon pa ni siya. Oh. Buntag. Sliceon pa ni siya. Gawa diri pa. To, i-slice anak pa kay na magkuan pa ko pa.
Ha?
Magluto pa ko. Ana. Tama ra man na sa kuan forty-eight. I-slice atong tag-as ha. Naon oh. Tanawa daw biya makita ba? Ay, yung video man gani nako. Tanawa daw dito. Naon ra ani. Kita. Ana lang. Ay. Pwede ra ana oh. Ana. Ana ba? Nang pinanit Pina minute.
One minute naman eh.
Dong video na. Kani. Three ra tama na. Naon ni pa oh. Naon pa kay slice pa ba?
Ah.
Walang di na mapurma ang kuan. Uban. Kay paklay man ni. Paklay ni nako guys. Ugma. Paklayon kung mahal ba kay ni kilo sa kutsa. Ang kilo ni sa kutsa, murag hapit na mag two hundred fifty. Katong kapalito nato pa ba?
Ah, yata, iwasan na lang, apit na ako, trip ka na lang.
Nga supo.
Two minutes.
Two minutes na nataas na kayo. Yung video man gud ni.
Two minutes naman.
Ha?
Two minutes.
Ah, please like and share and subscribe.